Kuya. Kuya po ay nangangalakal lang. Ah, ang tawag dito, P W na, di ba?
Disable. Disable na.
P W na, wala na po yung ano, kulang na po siya ng isang paa.
Isa pa.
May saklay po siya.
Kuya Deads T V.
Ayan. Okay guys, welcome back my YouTube channel, uh, Kuya Deads T V. Uh, meron po tayong i-interviewin si Kuya. Uh, nakita po natin yung kanyang e-bike ay napakaganda. Tapos yung kanyang karito, yung kanyang e-bike, may hilang ano tawag dito ba? Ang tawag dyan, yung hila-hila na yan. <laughs>
Trailer.
Trailer.
We, di nga.
Ah, yan, si Kuya, kakausapin po natin.
Sana all.
Kuya, anong pangalan po natin?
Busoy Nazareno.
Busoy Nazareno. Ayan, kinausap ko po si Kuya. Ito lang talaga yung hanap buhay mo.
Oo.
Okay, ito marangal naman yung trabaho natin. Ako naman, eh, basurero driver din naman ako eh, di ba? Ayan. Wala na. E-bike po lang yung kanyang ginagamit. Ah, ayan. Kuya. Kuya po ay nangangalakal lang. Ah, ang tawag dito, P W na, di ba?
Disable. Disable na.
P W na, wala na po yung ano, kulang na po siya ng isang paa.
Isa pa.
May saklay po siya. Ayan. Ah, nakapag-video tayo lang wala sa oras. Ah. Kuya, anong masasabi mo? Ma manghingi ka ng ano, makapanood ng ating video. May malay mo, makapanood sa ating vlog. May tumulong sa'yo. Mabiral tayo. Ah, kuya, hindi pa naman ako sumasahod sa YouTube eh. Wala pa. Hindi pa ako sumasahod.
Ah, kung sakali man na may magtulong sa amin, masaya na lang at aming tatanggapin ng bukang loob mula sa inyong mga puso.
Okay. Ah, tapos yung isang paa. Pero naghahanap buhay po siya ng marangal. Okay guys, thank you kuya sa pagpayag mo na makunan kita ng video.
Salamat po.
Kuya, kasama mo.
Ha?
Ayan yung kasamahan po ni Kuya. Ayan. Ayan, kinunan ko na kuya eh. Ayan. Trailer. <laughs> Trailer na e-bike. <laughs> Ayan, ang ganda oh.
Ah, may TikTok rin po ako.
The next day.
Meron po tayong nakita na naka-e-bike. Yung e-bike po niya ay may hila-hila. Pero alam niyo ba kung ano yung hila-hila niya? Kargahan ng mga kalakal. Hanap buhay niya po ay mga lakal. Siya po ay may kapansanan at kulang na po yung kapansanan niya po ay wala na po siyang pa. Nakasaklay na lang po siya. Pero naghahanap buhay pa rin po siya. Kaya ano sila dyan?
Ito, meron dyan. Ano?
Ay! Engine ano? Engine sprocket?
Yung ano ng langis. Yan pa, baka gusto dyan.
Lagay ng langis?
Oo. Tumagis ang langis eh.
Ay, sumabog langis eh.
Ay, bago ako
Sa, sa, ay, saan ka uwi? Saan ka pa uwi?
Paranaque ba?
Ah, Paranaque pa.
Ay, papagawa ko dito.
Ay, papagawa na lang dyan.
Oo. Naghahanap lang ako ng bukas na ano.
Ah, bukas.
Oo.
Hilahin natin.
Eh?
Sa bala, sa bala, mayroon na dyan malapit oh.
Ako eh. Baka makalampas.
Ah, baka makalampas, hindi eh. Sa bagay, meron naman gawa ang malapit dyan oh.
Ito ako lang dyan.
Okay.
Yan,
Ayun pala oh, dyan. Ay, ito, ano naman, hindi naman siyempre eh. Okay. Alam ko rin din ko eh, sa bandang unahan eh. Kala ko, hilahin sana natin. Okay, sige, ingat kuya. Okay mga kapatid, eh, hilahin mo sana yung nagtutulak ng motor ay hindi na nagpahila. Mahanap na lang daw siya ng bukas na shop. Ayan.
Oh my God! Wow!
Okay mga kapatid, andito na po tayo sa Alabang. Ah, ayan o, napakaganda na po ng terminal ng Alabang. Vista Terminal Exchange. Ayan. Okay mga kapatid, may nakita po tayo yung jeep. Ang taas oh. Ayan ang modern jeep. Taas ng jeep mo kuya! <laughs> Ayan ang modern jeep! Yeah, modern jeep na pala yan. Ah, ah, tataas na talaga yung standard na.
Nasa ba?
Ah. Saan gawa yan?
Agas.
Ang laki jeep. Ang laki ng jeep mga idol, oh. Family Regala. Okay. Kuya, ano pangalan niyo kuya? Ano pangalan niyo?
Rex. Rex po.
Rex, ano naka-video tayo kayo ba?
Ha?
Naka-vlog tayo ngayon ba? Sama kita sa vlog ko. Sayang wala akong dalang sticker eh. Okay, safe drive tayo. Safe drive pala. Ang ganda oh. Sana aircon. <laughs> Okay mga kapatid, ang laki ng jeep. Ayan daw po yung modern jeep. Oh, nakuha natin ang video. Wala na siyang pinto sa likod. Ayan, ito mga rider to ah. Wow. Ay, kaya good morning. Saan ride? Saan ride? Ah, pauwi na.
Okay mga kadid, tinanong ko yung mga rider kung saan ang ride nila. Ang sabi nila, pauwi na raw sila pala. Sila daw po ay galing probinsya. Kaya lang mga kadid, hindi ko natanong kung saan ang probinsya sila galing. Okay mga kadid, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, mag-subscribe na at mag-like para lagi kayong updated sa aking video.
Kuya Deads T V.